Ayan guys, hapon na po. Meron kami guys ditong hinog na papaya. Ayan, dalawa oh. Madilaw na po guys. Tapos nagluluto ako ng gulay na papaya. Kumuha ako diyan kanina ng dalawang piraso. Hapon na po guys. Ayan, ang sarap ng papaya oh. Kukunin na po namin yan at bukas hinog na hinog na yan. Baka kainin ng ano, ibon. Ayan, hapon na po guys oh. Maaga kaming nagluluto dito sa probinsya. Ayan oh. Maliwanag pa guys, pero nakasalang na ako ng gulay. Ayan, dito po ako guys nagluluto sa labas. Ayan na yung niluluto ko na ginataang papaya. Ayan, mikos-mikos lang guys. Di ko na pinakita yung pag ano, lagay ng mga sangkap. Yan po ay merong lahok na sitaw. Ayan, nakalibre na naman kami guys sa pang-ulam ngayong ano, hapunan. Ayan, ginataang papaya na may malunggay din po yan. Hinaluan ko ng malunggay para masustansya. Ayan, malapit na po yan maluto. Nilagay ko na yung liputok. May kunting dahon ng malunggay. Papaya, sitaw at malunggay. Meron po yan guys, ano, sili. Yung siling green para hindi masyadong maanghang. Para hindi maanghangan si Simon.
Ayan po guys, malapit na po guys maluto. Mainit po ito guys.
Natikman mo na, Mon?
Hindi.
Tikman mo kung okay na.
Mainit yan.
Ay, syempre, papalamigin mo yan. Alangan naman, kapirasong sabaw lang naman titikman mo kung okay na yung lasa. Yan, hipan mo muna.
Sarap.
May sabaw-sabaw para ano, sasabaw sa kanin.
<laughs>
<laughs> Nakalibre na naman si Momon sa ano, ulam, gulay na papaya, ginataang papaya.
Masarap.
Ano? Okay na ang ano, tama na yung asin.
Maanghang po guys. Pero hindi sobra anghang.
Kulay green ang ano niyan. Ano, tikman mo ulit.
Oo, masarap.
Lasa.
Masarap nga. <laughs>
<laughs> Bungal.
Tatlong beses.
Uy, baka masubrahan ka na sa kakatikim.
Bakit?
<laughs>
Ang sarap.
Sarap.
Papa. Mainit pa.
Ayan guys, kukunin na po namin yung papaya kasi guys, hinog na hinog na po sa puno. Matamis po yan guys.
Diyan ka lang.
Mon, Salomon!
Uy, baka tamaan ka sa ulo.
Halat lang, dahil pangani. Di mo madali on.
Ang bibitawan mo na. Huwag sala.
Wala.
Ay,
Binitawan!
Ay, huwag bibitawan.
<laughs> Ayun.
Oh, ano, yung isa pa.
Ayan guys, nalaglag yung papaya oh. Hinog
Yung
Isa na lang.
na.
isa pa.
Dumulas sa kamay ko.
Buti hindi na durog, dumula sa kamay ni Simon.
Ang gibat ay.
Patingin daw, Totoy.
Isa pa.
Wow.
Ayan, dilaw na.
Yung isa pa.
Bukas na yan.
Hindi pa man hinog na masyado.
Pa. Hindi pa yan, bukas pa yan.
Yan, hinog na talaga yan na sungkit.
Kanya, binita.
Ayan, presko dito guys, oh.
Tuwan-tuwa si Simon.
Mainit ang panahon ngayon.
Malambot naman.
May mga saging dito guys. Ayan, kaya presko. Ayan na po guys, yung papaya na sinungkit ni Hanilo. Ang tamis niyan. Mamaya namin yan bubuksan. Hinog sa puno. Ayan, oh, papaya. Nakalibre na naman si Momo ng prutas. Ano mon? Hindi na bibilhin.
Oo.
Meron din po kami guys ditong Indian mango. Ayan, ang sarap dito sa probinsya. Oh, may mga prutas-prutas. Si Simon po guys, ang kakainin ay papaya. Ako itong Indian mango. Manibalang na po guys, oh. Yan nga yung masarap sa Indian mango, yung ganyan, oh. Parang may itim-itim yung balat niya pero manibalang na. Ayan po guys, oh. Parang mancha yan. Pero ang sarap, manibalang na po siya, oh. Hinog na hinog na. Sobrang ano, manibalang na, oh.
Hello, guys!
Maxine! Baba, baba, marata ka dyan, baba. Maxine, anong hihilingon mo? Anong hihiling? Baba dyan, sabi marata. Baba, baba, baba. Di ka bababa dyan. <laughs> Kadudong kita.
Hindi pa ako bumababa. Sarang, saro.
Ano ang saro kaya, Nonoy?
Lima lang po.
Ayan, nagtitinda po guys si Tristan sa kasi
Nonoy.
Kita mo paninda mo.
Panpan ng suman. Panpan, magkano na benta mo?
Ikaw.
Kano na? Ay, hindi na mabilang. Sige, hayaan mo na. O, sige, bye-bye na. Tinda na kayo.
Oh, sobra na sa puti.
O, mauubos na yan mamaya.
Alang.
O, lakad na.
Gulo-gulo na pati ang sa kanila.
Tikman po natin guys ang luto ni Tristan na siluman. Masarap po guys.
Isang subo mo lang.
Ha ha.
Ayusin mo naman.
<laughs> Okay.
Anilo, pera pa rin eh.
Mo na pera ako.
Gusto kong siopaw.
Oo.
Steve, hindi. Ako na lang.
Ano yan, Mon?
Gusto kong siopaw.
Pera, oh.
Yung siopaw.
Siopaw. Dali na, me. Dito na. Napunta na doon. Gusto ko siopaw.
Kain kang siopaw?
Oo, yung kulay puti. Hindi yung poste.
Saan?
Doon, oh, may 7-Eleven.
Ayan guys, tapos na ang mesa. Kami po guys ay pauwi na. Nagsimbalong po kami guys. Sino?
Ayan guys, pauwi na po kami sa bahay. Dumaan lang po kami dito sa HP. Mon.
Ayan na guys, si Simon nakasakay na sa tricycle. Simon Pangit.